Idol, fresh na fresh, galing pa yung laot. Grabe ito, ang laki. Ang lapad, iba-ibang ano, isda samot-sari.
Sablong ay.
Ito, ang ganda oh.
Gaano kalapit niyan, sablong.
Ano ata to? Ano po to? Lapu-lapu. Hmm. Grabe. Yan, ang ganda. Isda ang nahuli, galing laot. Ang dami, iba-iba. Pagkarami po. Talagang halo-halo, iba-ibang klase ng isda. Grabe, fresh na fresh yung mga isda dito. Mga halimaw na isda, ang lalaki. Ano? Panalo po yung mga isda dito sa Bagac, Bataan. Yan.
Ayun dun, flying fish dun.
Samot-sari yung mga isda po dito, tsaka fresh na fresh. Dito lang po yan sa palengke ng Bagac. Mga idol, uh, Kamix Vlogs, hanggang dito na lang po mga idol.